Ayan guys, magandang umaga. Uh, ito ngayon ang aming spot. Dito namin naabangan ang aming mga parent na papasok ng state field kasi ito yung parking nila. Dito sila paparada. Uh, dito rin namin sila kukunin, ihatid namin ng state field. Uh, isa state field sa una. Ayan. State field para kami ay maghatid ng parent. Ayan. Dahil maaga pa, may meeting-meeting muna. Ayan guys. Ito ang creek na dati malalim to, maraming tubig. Ayan, mahaba to. Ano, ito yung uh, Molino Dam. Ayan. Oh, lalim. Oh. Wah, ayan, puro na lang damo. Wala sa tubig kasi pinaigahan na kasi gagawin nata doon yung Maynilad. Ayan. Oh, taas oh. Oh. Hindi mo naman gano'ng kataas yan oh. Kaya pag ikaw nahulog dyan, mahirapan ka na maghanap ng ano yan. Saan ka aakyat. Ayan, ang magandang location. Ayan na guys, tanaw ng S S I oh. Lapit lang oh. Ayan. Ayan, oh, state field. Ayan. Eto dito maghapon. Ito yung maghapon namin hanggang uh, seven, hanggang seven kami dito. Ganda naman. Diba? Ay, maraming janitor dyan eh. Balak kong kumuha ng janitor dyan oh, sa baba. Ilalagay ko sa aquarium. May tubig pa naman no. Pero taas na ito ah. Oh. Ayan guys oh. Ayan, taas oh. Oh. Uh, magdadating pa tayo mga ano, mga nine o'clock.
Ayan. Ang S S I na mismo yung Molino Road. Ah, yan. Yung building na yan. Molino three. Diyan ang Molino Road. Ito kasi nasa loob to, ang daan. Ayan, papuntang Camelia. Ayan. Papuntang Camelia. Pag dito ka naman, papunta namang uh, Town and Country. Ayan.
Lalim, no?
Town and Country. Tapos pagdating dito, ayan, nakita mo naman <laughs> siya mga tambay ng S S I. Ayan. Uh, shout out sa mga taga S S I at mga MAPSI driver uh, at uh, monitor.
Tapos palakad-lakad si Gang dito kahapon. Putang ina, hiningartar ko na.
Yan ang monitor, Parang Danny.
Panay tawag, panay tawag, naiirita na ako.
Haba lang biwok ng ano, M O A.